Na-miss ko guys yung school kung saan ako nag-aral ng elementary. Ayan, malapit lang ito sa aming bahay. Doon papunta sa aming bahay. Ito yung school campus. Ayan, doon naman papunta sa chapel. Ito yung naging project ng second alumni homecoming nung last twenty-three. Ayan. Ito yung naging project ng aming naging pondo. Ayan, hugasan ng mga kamay ng mga bata. Yung pinto na lang guys ang kulang. Ayan, may tiles na din. Yung mga faucet niya, tinanggal muna nila noon kasi nawawala yung iba. At ngayon, kompleto na ulit. Ayan. Kaya lang umasa pa dito guys sa ulan. Wala pa ditong nawasa. Ayan. At ito may mga bata naglalaro. Ayan. Ang ganda ng painting. Isa sa anak ng teacher ang nag-painting niyan. Ayan. At dito yung mga classroom. Ayan, Wins Park. Ang ganda oh, may tambayan pa guys. May mga shade house bawat grado. Ginawa nila yan noong two thousand twenty-two ata. Ayan oh. Kaya pag nandito yung mga magulang, meron silang napagtatambayan para malayo din sa classroom ng mga bata. Di lang, di nila maistorbo. Ayan guys. Dati walang bubong dito sa harapan ng stage. Ngayon meron na. Kaya kahit rain or shine, tuloy ang program kapag meron silang ganap. Ayan. Diyan yung office. Ayan. Tinanggal nila yung bandila. Kasi walang pasok at umulan lagi. Ayan. Ganda ng kahoy. Sana hindi yan maputol na may mga bata sa ilalim. Yan sila nagtatambay oh. Ganda guys, no? Kaya lang dito yung nakakapagod lang guys kasi yung mga damo, ang bilis tumubo. Kaya yung mga magulang medyo Pagod din. Monthly silang nagrarabos. Okay lang naman, pinagkasunduan naman nila yon. Kasi di na kailangan mag-contribute. Parang exercise na din. Yung mga halaman dito guys na mga, mga bulaklak na wala. Kasi pang summer lang yun. Ayan. Yeah, just one look. Ayan. Tabi-tabi po. Tinanggal na nila yung pinakamahabang malalaking sanga. Ayan. Matagal na to guys. Matanda na rin yung puno. Yung panahon ngayon guys, medyo paabot-abot yung ulan. Kaya ganyan yung langit. Oh. Hindi siya blue. Kasi mamaya-maya uulan. Ayan. Ganito yung ginawa nila guys. Yung damo nilagay sa inani, ilalim ng halaman. Kasi nagiging fertilizer din yan, diba? Pag nabulok. Ayan, ang ganda ng bulaklak. At ayan, artificial flower. Pero maganda din. Mga project nila. Wow, ganda ng aming school ng elementary. Okay guys, thanks for watching po. Pinakita ko lang sa inyo ng konting. Ayan. Namiss ko lang maglakad-lakad dito guys. Okay. Bye-bye po. Ingat lagi. God bless.